Bumida ang pagkakaisa, talento at pagkamalikhain ng post at line units ng seventh Infantry Division Philippine Army sa mga samut-saring patimpalak at programa ngayong Paskong Kaugnay. Sa Christmas Carolling Contest, nangibabaw ang tinig at galaw ng Agila Troopers mula sa seven oh third Infantry Brigade. Sa Christmas Door Decorating naman, pinakahinangaan ang makulay at metikulosong disenyo ng seventh Signal N C O Barracks na nagtatampok ng iba't ibang imahe ng Paskong Pinoy. At pinatunayan naman ng eighty-fourth Infantry Victorious Battalion na tangan nila ang tagumpay pagdating sa Christmas Parol Contest. Samantala, bago matapos ang taong twenty twenty-three, nagsama-sama ang pamilyang Kaugnay sa isang simpleng programa sa harap ng gusaling General Antonio Luna sa Fort Magsaysay, kung saan napuno ng kasiyahan, pagtatanghal, palaro para sa mga kawani at mga bata, papremyo at regalo para sa lahat. Tinanghal na may best attire ang Team one na kinabibilangan ng mga personnel ng Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel matapos silang mag-ala Super Mario Brothers sa kanilang dominant red at green na kasuotan.
Handog pasasalamat ng Pamilyang Kaugnay para sa isang mapayapang Pasko at masaganang bagong taon ang tema ng pagdiriwang ng Kaugnay Division ngayong taon. Mula dito sa Fort Magsaysay, ako si Shaira Janil Rivera, ang inyong kaugnay.